Mukhang hindi nagustuhan ng China ang pag-aresto ng I C C sa dating niwala na sobrang nagalit si Xi Jinping na inaresto ng I C C si Duterte. Nagbanta kasi ang China sa I C C matapos nilang arestuhin si Duterte. Inaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Ninoy Aquino International Airport matapos siyang bumalik mula sa Hong Kong. Ang pag-aresto ay isinagawa batay sa warrant na inilabas ng International Criminal Court na inakusahan si Duterte ng mga krimen laban sa sangkatauhan kaugnay ng kanyang kontrobersyal na kampanya kontra droga noong kanyang panunungkulan mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two. Ayon sa ulat, agad na inilipat si Duterte sa The Hague, Netherlands, kung saan siya ay haharap sa paglilitis sa I C C. Ang hakbang na ito ay isang malaking pag-unlad sa imbestigasyon ng I C C sa mga umano'y extrajudicial killings at paglabag sa karapatang pantao sa ilalim ng kanyang administrasyon. Sa isang press briefing, nagbigay ng pahayag ang tagapagsalita ng Ministry ng Ugnayang Panlabas ng China, si Mao Ning, kung saan iginiit niya na ang I C C ay dapat mahigpit na sumunod sa prinsipyo ng complementary jurisdiction, magpatupad ng mga kapangyarihan nito ng maingat at ayon sa batas, at iwasan daw ang politikalisasyon at dobleng pamantayan. Masusing binabantayan ng China ang sitwasyon matapos ang pag-aresto kay Duterte, ayon kay Mao Ning, na nagpaabot ng pahayag ng kanilang gobyerno ukol sa usapin. Samantala, tinanggap ng I C C Office of the Prosecutor ang pag-aresto kay Duterte at sinabing ito ay isang mahalagang hakbang patungo sa pananagutan ng mga opisyal na may kinalaman sa malulubhang krimen laban sa sangkatauhan. Ayon sa I C C, si Duterte ay may pananagutan sa mga kaso ng pagpatay mula twenty eleven hanggang twenty nineteen bilang tagapagtatag ng Davao Death Squad at bilang Pangulo ng Pilipinas. Ang pag-aresto kay Duterte ay nagbunga ng halo-halong reaksyon sa Pilipinas. Ang kanyang mga taga-suporta, kabilang ang kanyang anak na si Vice Presidente Sara Duterte, ay tinawag ang pag-aresto bilang pang-aapi at persekusyon laban sa dating leader. Ang pag-aresto kay Duterte ay muling nagbigay diin sa papel ng I C C sa pagharap sa mga alegasyon ng paglabag sa karapatang pantao at sa paninigurong ang mga pinuno ng Estado ay hindi makakaiwas sa pananagutan sa kanilang mga kilos. Habang patuloy ang mga legal na proseso, inaasahang magpapatuloy ang mainit na diskusyon sa Pilipinas at sa pandaigdigang komunidad tungkol sa epekto ng aksyong ito sa usapin ng pandaigdigang hustisya at soberanya ng bansa.
Ang gobyerno ng China ay maingat na tumugon sa pag-aresto kay Duterte. Sinabi ng tagapagsalita ng Foreign Ministry na si Mao Ning na ito ay isang biglaang pangyayari na mahigpit na binabantayan ng Beijing at hinimok ang I C C na kumilos ng maingat upang maiwasan ang politisasyon o dobleng pamantayan. Muling iginiit ni Mao ang matagal ng pananaw ng China na dapat igalang ng I C C ang soberanya ng isang bansa sa ilalim ng prinsipyo ng komplementaridad na nangangahulugang may pangunahing karapatan ang mga lokal na hurisdiksyon sa paghawak ng ganitong mga kaso. Sa esensya, ipinahiwatig ng Beijing ang pagkabahala nito na hindi dapat gamitin ang kaso para sa layuning pampulitika. Binigyang diin din ng mga opisyal ng China ang prinsipyo ng hindi pakikialam. Ang mga pahayag ni Mao Ning ay nagpapahiwatig na habang sinusubaybayan ng China ang sitwasyon, itinuturing nitong isang usaping dapat resolbahin ng Pilipinas at ng I C C sa legal na paraan. Kapansin-pansin, itinanggi ni Vice Presidente Sara Duterte, anak ng dating Pangulo, ang mga usap-usapan na humingi ng asylum ang kanyang ama sa China sa kanyang pagbisita sa Hong Kong. Ang paglilinaw na ito, kasabay ng maingat na pahayag ng Beijing, ay nagpapakita na hindi aktibong nakialam ang China sa kaso ni Duterte, alinsunod sa paninindigan nitong huwag makialam sa panloob na usapin ng ibang bansa. Ang posisyon ng Beijing ay nagpakita ng balanseng pagtugon, may simpatikong tono patungo kay Duterte bilang isang mapagkaibigang kapitbahay, ngunit may hindi pakikialam na paninindigan habang nagbabala laban sa politikal na manipulasyon ng pandaigdigang hustisya. Inulit ng state media ng China ang maingat na posisyon ng gobyerno, ngunit may mas matalim na komentaryo tungkol sa sitwasyon. Iniulat ng Xinhua, ang opisyal na news agency ng China, ang pahayag ni Mao Ning na binigyang diin ang panawagan ng China sa I C C na maiwasan ang politisasyon o dobleng pamantayan sa kaso ni Duterte. Binanggit din sa ulat ng Xinhua na dapat gamitin ng I C C ang kapangyarihan nito ng maingat at ayon sa batas na nagpapahiwatig ng pagdududa sa hurisdiksyon ng korte dahil hindi nakasapi ang Pilipinas sa I C C.
Nagbigay naman ng mas malalim na pagsusuri ang Global Times, isang nasyonalistang pahayagan na pinapatakbo ng China. Sa isang ulat ng Global Times, inilarawan si Duterte na tila napilitan umanong sumakay ng eroplano patungong The Hague sa gitna ng dramatikong eksena sa Maynila. Itinampok din sa ulat ang pagtutol sa loob ng bansa kung saan may mga protesta at pagkagalit mula sa mga taga-suporta ni Duterte na itinuring ang pag-aresto bilang panghihimasok ng ibang bansa. Ayon sa pahayagan, binanggit ng mga eksperto mula sa China ang usapin ng soberanya. Ipinahayag ni Zhou Shixin, isang mananaliksik mula sa isang institusyon sa Shanghai, na dahil umalis na ang Pilipinas sa I C C, nakasalalay sa kooperasyon ng Maynila ang pagkolekta ng ebidensya, isang prosesong maaaring hindi pabor kay Duterte. Ipinahayag din ni Zhou na maraming Pilipino ang maaaring nakikita ang pagsuko kay Duterte bilang isang paraan ng pagpapapasok ng dayuhang panghihimasok sa pambansang usapin. Pinuna rin niya ang gobyerno ng Pilipinas dahil sa umano'y pagkabigong protektahan ang sariling mamamayan sa pamamagitan ng pagsunod sa isang pandaigdigang kautusan sa pag-aresto. Ang ganitong pananalita sa state media ay nagpapakita ng pag-aalinlangan ng China sa mga pandaigdigang hukuman na lumalampas sa kapangyarihan ng pambansang soberanya. Pinalakas din ng state media ng China ang pagkadismaya ni Sara Duterte. Iniulat ng Global Times at iba pang publikasyon ang naging pahayag nito na inihalintulad ang pag-aresto sa kanyang ama sa isang pagtatangkang pandurukot ng Estado, bagaman itinanggi ito ng gobyerno ng Pilipinas. Sa pamamagitan ng pagbibigay diin sa mga tinig mula sa Pilipinas na kumukwestiyon sa aksyon ng I C C bilang paglabag sa soberanya, mistulang kinatigan ng state media ng China ang ganitong pananaw. Sa kabuuan, iprinisinta ng mga publikasyon tulad ng Global Times at C G T N ang kilos ng I C C bilang kontrobersyal at itinulak mula sa labas na umaayon sa pananaw ng China na hindi dapat magdikta ang mga institusyong pinamumunuan ng kanluran sa ibang bansa. Bukod dito, binanggit din ang issue ng dobleng pamantayan na nagpapahiwatig ng paniniwalang ang mga internasyonal na hukuman ay mas madalas na tinatarget ang mga lider ng maliliit na bansa habang ang mga pag-abuso ng makapangyarihang estado ay hindi napaparusahan.
Sa labas ng official channels, nagbigay ng tahasang pagsusuri ang mga analyst at komentarista mula sa China tungkol sa kaso ni Duterte. Marami sa kanila ang tumingin sa pag-aresto sa perspektiba ng politika ng malalakas na bansa at ng mga panloob na pagbabago sa politika ng Pilipinas. Isang komentaryo sa isang Chinese news portal ang tahasang nagpahayag na tila naglalaro ng apoy si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa pakikipagtulungan sa I C C. Binanggit nito na lumihis si Marcos mula sa makachinang patakaran ni Duterte, sa halip ay pinalakas ang ugnayang militar sa Estados Unidos at nagpatibay ng mas matigas na paninindigan laban sa China sa issue ng South China Sea. Ayon sa ganitong pananaw, ang pagtulong sa I C C ay isang hakbang upang ipakita ang katapatan sa kanluran, na sa esensya ay itinuturing na pagsuko ng soberanya ng Pilipinas upang alisin si Duterte bilang isang katunggali sa politika. Ipinapakita ng ganitong pagsusuri na iniintindi ng mga tagamasid mula sa China ang pag-aresto kay Duterte bilang bahagi ng pagganti sa politika ng kasalukuyang administrasyon at isang pagsisikap ng Maynila upang makuha ang pabor ng Washington. Ang posibleng mga epekto ng pangyayari. May ilang nagsabi na maaaring humantong ang pagtanggal kay Duterte sa mas malalang pagbaba ng relasyon ng Pilipinas at China, kaya maaaring gumanti ng matibay ang Beijing. Halimbawa, may mga analyst na nagsaliksik sa posibilidad na magpatibay ang China ng mas matapang na tindig sa South China Sea matapos mawalan ng isang kaibigang kasosyo sa Maynila. Isang opinyong artikulo ang nagpahayag na nanatili ang magandang pagtingin ng Beijing kay Duterte at maaaring mag-udyok ang kanyang pag-aresto sa mas matapang na hakbang ng China sa karagatan, habang sinasamantala naman ng Estados Unidos ang sitwasyon upang higit pang palawakin ang impluwensya nito sa Pilipinas. Gayunpaman, binanggit din sa parehong komentaryo na mananatili ang prinsipyo ng China ng hindi pakikialam sa panloob na usapin ng ibang bansa. Ipinunto ng may akda na hindi nalilimutan ng China ang isang matandang kaibigan, ngunit hindi nito babaguhin ang patakaran nitong hindi makialam sa panloob na usapin ng Pilipinas. May pagkakatulad ang pananaw ng mga independenteng eksperto sa labas ng China.
Itinuturo ng mga analyst sa Timog Silangang Asya na sa pagkawala ni Duterte sa eksena ng politika, nawawala rin ang isang China-friendly figure na maaaring higit pang magpatibay sa panig ng Pilipinas sa Estados Unidos. Ipinapahayag nila na sa ilalim ni Duterte, isinantabi ng Pilipinas ang desisyon ng Arbitral Tribunal noong dalawang libo't labing-anim laban sa China at naghanap ng kasunduang pang-ekonomiya sa Beijing. Samantalang si Marcos Junior ay muling pinatatag ang alyansa sa Washington at hinamon ang mga pag-aangkin ng China sa karagatan. Dahil dito, maaaring lalong pagtibayin ng mga legal na kaso ni Duterte ang paglipat ng patakarang panlabas ng Pilipinas patungo sa kanluran, isang trend na binabantayang mabuti ng mga tagamasid mula sa China. Ang nakaraang magiliw na ugnayan ni Duterte sa Beijing at ang kasalukuyang tensyon sa South China Sea ang nagsisilbing pundasyon kung paano maaaring makaapekto ang kanyang pagsubok sa I C C sa bilateral na relasyon. Sa ilalim ni Duterte, lumamig ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Isinantabi niya ang alitan sa S C S kapalit ng mga pamumuhunan mula sa China at bilateral na dialogo, na minsan pa ay nagsabing hindi niya aawayin ang China at pabirong binanggit ang posibilidad na gawing isang lalawigan ng China ang Pilipinas. Tinanggap ng Beijing ang ganitong pananaw. Ilang beses nakipagpulong si Pangulong Xi Jinping kay Duterte kahit matapos nitong lisanin ang Malacañang at nagbigay ang China ng pautang, kasunduan sa imprastruktura at bakuna kontra COVID nineteen bilang patunay ng magandang ugnayan. Ang personal na ugnayang ito at ang estratehikong pag-akomodasyon kay Duterte ang naging dahilan kung bakit itinuring siya sa China bilang isang pinagkakatiwalaang kaalyado. Dahil dito, nagdulot ng mga katanungan sa Beijing ang kanyang pagkakaaresto. Natatakot ang mga analyst sa China na maaaring ito na ang hudyat ng tuluyang pagtalikod ng administrasyon ni Marcos sa mga pulisiya ni Duterte. Sa katunayan, mula nang maluklok sa pwesto, pinatibay ni Pangulong Marcos Junior ang ugnayang panseguridad ng Pilipinas sa U S, muling binuksan ang access ng mga puwersang Amerikano at nagpahayag ng mas matatag na posisyon laban sa mga panghihimasok ng China sa katubigan ng Pilipinas. Ang mga matataas na insidenteng kinasasangkutan ng Chinese Coast Guard, gaya ng pagharang sa mga misyon ng Pilipinas sa Spratly Islands, ay nagpanatili ng mataas na tensyon sa S C S. Ngayon, dahil epektibong naisantabi si Duterte at nahaharap sa paglilitis sa ibang bansa, lalo pang lumiit ang posibilidad na muling bumalik ang Manila sa isang pro-China na posisyon sa malapit na hinaharap.
Ayon sa mga komentarista sa China, maaaring palakasin ng pagkawala ni Duterte ang kumpiyansa ni Marcos na mas bukas na umayon sa mga posisyong makakanluran, yamang ang isa sa pangunahing tagapagtaguyod ng China sa loob ng bansa ay napatahimik na. Sa isang ulat mula sa Tencent, binanggit na sa pagtulong sa I C C, nagpapadala si Marcos ng hudyat ng mabuting kalooban sa U S. Sa pananaw ng Beijing, maaaring lalong masira ang tiwala nito. Kung handang ipagkaloob ng Manila ang isang dating pangulo na kaalyado ng China sa isang hukuman na suportado ng kanluran, maaaring magduda ang mga lider ng China sa sinseridad ng kasalukuyang administrasyon sa pagpapanatili ng tunay na pakikipagkaibigan. Ang ganitong kawalan ng tiwala ay maaaring magpatigas sa paninindigan ng China sa South China Sea, lalo't may mga argumento sa loob ng China na ang pagiging mapagbigay sa ilalim ng termino ni Duterte ay hindi nagdulot ng pangmatagalang benepisyo. Maaaring makita natin ang mas matatag na hakbang ng China sa pagtatanggol sa kanilang mga inaangking teritoryo, kabilang ang posibleng pagtaas ng aktibidad ng kanilang hukbong dagat at Coast Guard sa mga pinagtatalunang lugar, bilang pagsubok sa determinasyon ng Pilipinas at ng kaalyado nitong U S. Gayunpaman, maaaring kalkulahin ng Beijing ang magiging tugon nito. Opisyal, patuloy na binibigyang diin ng China ang prinsipyo ng hindi pakikialam at inihihiwalay ang kaso ni Duterte sa ugnayan ng Estado ng China at Pilipinas. Wala pang malinaw na pahiwatig mula sa mga diplomatang Chino ng anumang hakbang na gantihan kaugnay ng issue ng I C C. Ang mga praktikal na aspeto ng kooperasyon, gaya ng kalakalan, pamumuhunan, at maging ang negosasyon sa Code of Conduct sa South China Sea ay maaaring magpatuloy. Gayunpaman, walang dudang humina ang goodwill at personal na pagkakaibigan na itinaguyod ni Duterte. Kung ang mga puwersang pro-Duterte at sa gayon pro-China sa Pilipinas ay kumilos laban kay Marcos, maaaring tahimik na panatilihin ng China ang mga bukas na linya ng komunikasyon sa kanila habang minamatyagan ang midterm elections at ang posibleng pagbabalik ng lideratong mas pabor sa Beijing. Sa kabilang banda, kung mapanatili ng kasalukuyang administrasyon ang kapangyarihan at manatiling tahimik ang opinyong publiko laban kay Duterte, maaaring mas piliin ng China ang isang realistang lapit kung saan makikitungo ito sa Manila mula sa posisyon ng lakas kaysa sa pagkakaibigan.